Bagong video ng sadyang pagtulak ni Onuaku dito nga sa ating pambatong si Rhenz Abando sa ere mga kabasketball. Kitang-kita dito nga sa viral video. At naglabas na rin ng kanyang reaksyon etong si Coach Tim Cone at maging etong head coach niya diyan nga sa Anyang, at sinasabi na napakahalaga ng importansya nitong si Rhenz Abando para sa Anyang at sa ating Gilas Pilipinas. At pag-usapan din natin mga kabasketball kasi itong si Coach Hayato ng Yokohama ay gustong bigyan ng mas mahabang playing time etong ating pambatong si Kai Sotto. Pero meron siyang kailangang kontrolin or magawa sa kanyang sarili. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Kanina nga mga kabasketball, lumabas etong isang video kung saan kitang-kita na dalawang kamay pa, no, na tinulak nitong uh, former N B A player na import ngayon dyan sa Goyang, no, nakalaban ni uh, Rhenz Abando dyan sa K B L. Dalawang kamay mga kabasketball na tinulak kasi nung nakaraan nakita natin sa likod lang eh. Dito mga kabasketball, papakita ko sa inyo ito. Kasi mas mataas yung talon ni Rhenz dito sa number seven. Ngayon, itong si Onuaku nasa likod. Pagkuha ni Rhenz, eh, nakuha niya na yung bola eh, di ba? Pa, pwede niya nang i-alley-oop yan, ay i-tip, i-tip in, di ba? Or uh, pwede niya nang uh, i-put back. Ngayon, itong si Onuaku mga kabasketball, dalawang kamay, tinulak niya. Ayun o, kaya ang bilis ng bagsak ni Rhenz. Buti nga medyo binitawan na nga ni Rhenz yung bola eh, no? Medyo nakaalalay pa siya rito eh. Kung pwedeng mabali rin yung kamay niya dyan, no? Kung, ayun, no? Kaya nakita niyo yung bagsak niya, medyo parang ano pa eh. Parang nakabalance pa siya ng konti, sinuwerte pa ng konti. Kasi kung hindi, ulo yun mga kabasketball. At ayon nga dito sa head coach ng Anyang na si Kim Sang-sik, ay talagang dismayado siya dito nga sa unsportsmanlike foul na ipinakita ni uh, Chinanu Onuaku, no? Nakapaglaro pa naman to sa N B A, tas ganun yung kanyang naging uh, ano, no, reaksyon, no? Hindi natin alam kung napikon to or kasi mabigat yan, para ka na rin sinaksak nun mga kabasketball eh. Kasi konting magalaw ka lang, naranasan ko yan mga kabasketball eh. Halos muntik tumama rin yung ulo ko eh. Pagka nasa taas ka na rumibound ka, pag napitik ka lang, kahit konti lang, hindi tulak, mapitik ka lang ng konti, babaliktad ka talaga. Ganun po yan mga kabasketball, especially alam yan ng mga naglalaro, no? Napakahalaga raw ni Rhenz Abando para sa kanilang koponan, sa Anyang, at syempre sa ating Gilas Pilipinas, na totoo naman talaga. 'Di ba? Kahit nga itong si Coach Tim Cone, hindi naman bi- bihirang-bihirang nagko-comment to or nagpo-post, pero nagpost siya sa Twitter kung saan na sa, sabi niya nakakatakot, no, wow, na scary na. Tapos sabi niya, uh, our prayers are with him, 'di ba? Ipag-pray natin yung kanyang uh, kumbaga kalagayan. Sana hindi masyadong malala kasi yung bagsak niya mga kabasketball nakakatakot talaga. Sa ibang balita naman mga kabasketball, dito nga sa dal- naging dalawang game na itong ating pambatong si Kai Sotto, diyan nga sa Yokohama kontra nga dito sa Mikawa, ay nag-average siya ng almost thirteen minutes per game lang. At uh, nakakuha siya ng anim na puntos nitong huli, apat nung una. Tapos mga kabasketball, nung uh, itong huli, no, uh, yung attempts niya limang beses lang, pero tatlo doon yung pumasok. So pagka tiningnan niyo naman yung average ni Kai, yung kanyang shooting, sixty percent siya rito, 'di ba? Okay naman eh. Yung kanyang blocks per game, one point five, mataas yan mga kabasketball. Yun nga lang, yung kanyang foul, apat kada laro. So ibig sabihin mga kabasketball, pumapasok siya sa foul trouble. 'Di ba? Na, nagiging ano siya eh. Nagiging prone siya sa, sa mga foul. Although hindi naman natin inaagad si Kai kasi kakabalik niya lang sa paglalaro. Siguro ang uh, nakikita nating isang uh, dapat matutunan ni Kai, yung wag niya nang ibaba yung kamay niya, especially yung mga sundot. Tingin ko doon lang siya natatawagan eh. Pero kung itataas niya lang ng diretso yung kamay niya, mas marami pa siyang mabubutata. 'Di ba? Kasi yung honest defense, yun, yun yung sinasabi natin. Pag natutunan ni Kai, napakalaki ng maitutulong niya dyan sa Yokohama at para sa sarili niya. Kasi nakita natin eh, yung uh, progress ni Kai. Mas tumigas na siya ngayon mga kabasketball doon sa nakapansin, no? Mas naging veterano na siya maglaro. Yun nga lang, nalilimitahan siya ng foul trouble. So yun yung isang dahilan kung bakit limitado ngayon itong uh, playing time nitong ating pambatong si Kai Sotto. Pero gaya ng dati, hoping for the best pa rin tayo para nga dito sa ating mga pambato na si Kai Sotto at kay Rhenz Abando. Hanggang dyan muna mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.